Ipinahayag ni LRay Villafuerte, kinatawan ng ikalawang distrito ng Camarines Sur ang dahilan kung bakit pinili nilang magbigay ng cash aid sa kanilang mga nasasakupan na naapektuhan ng pagbaha dulot ng Bagyong Kristine, sa halip na mga relief goods. Sa isang panayam sa D W P M, inamin ni Villafuerte na ang pagbibigay ng mga pagkain tulad ng bigas ay maaaring hindi makatulong sa mga tao, lalo na kung wala silang kagamitan sa pagluluto. Ayon kay Villafuerte, maraming pamilya ang maaaring walang gasol o anumang paraan upang makapagluto. Sabi raw bakit cash? Eh sige po, baliktarin ko. Magbigay ka ng relief, bigas. Wala naman po silang panluto. Ah, di ba po, nasa gitna sila, walang gasol and all, aniya. Sa ganitong paliwanag, tila ipinakita niya na mas mabuting magbigay ng pera kaysa sa mga pagkaing hindi naman magagamit ng mga tao. Subalit, hindi nakaligtas si Villafuerte sa mga negatibong reaksyon mula sa netizens. Maraming tao ang naghayag ng kanilang pagkadismaya sa kanyang argumento. Sinasabi nilang hindi praktikal ang cash aid, lalo na kung sarado ang mga negosyo sa panahon ng kalamidad. Ayon sa kanila, ang kakulangan ng mga bukas na tindahan ay nagiging hadlang sa kakayahan ng mga tao na magamit ang perang natanggap. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon, sinasabi na mas makabubuti kung may kasamang relief goods ang cash aid. Ipinahayag nila na ang mga pagkain ay mahalaga sa oras ng krisis, at dapat sana ay pinag-isipan itong mabuti ng mga opisyal. Ang ilang mga tao ay nagbigay diin na ang mga ito ay hindi lamang simpleng kagamitan, kundi simbolo ng suporta at pagkalinga sa mga naapektuhan. Sa ganitong sitwasyon, nagbigay diin ang ilang mga eksperto na ang pagbibigay ng relief goods ay dapat na isaalang-alang kasama ang cash aid. Sa mga ganitong kalamidad, may mga pagkakataon na ang mga tao ay talagang nangangailangan ng pagkain at iba pang pangangailangan. Ang pagbibigay ng cash ay maaaring magdulot ng higit na kalituhan at pagkabigo sa mga komunidad na nasa krisis. Maraming tao ang nagsabi na bagamat may mga dahilan si Villafuerte, dapat din niyang kilalanin ang mga pangangailangan ng kanyang nasasakupan. Ang pagbibigay ng tamang uri ng tulong ay mahalaga sa panahon ng sakuna. Dapat isaalang-alang ang sitwasyon ng mga tao sa kanyang distrito at ang kanilang mga kakayahan. Ang pag-usapan ng mga hakbang na isinasagawa ng mga lokal na opisyal sa panahon ng kalamidad ay mahalaga. Dapat mas maging maingat ang mga ito sa kanilang mga pahayag at desisyon, dahil ang mga ito ay may malaking epekto sa mga komunidad.
Sa ganitong paraan, ang mga tao ay magkakaroon ng mas malalim na pag-unawa at pagtitiwala sa kanilang mga lider. Sa kabuuan, ang usapin hinggil sa cash aid at relief goods ay isang mahalagang bahagi ng diskurso sa panahon ng sakuna. Ang mga opinyon ng mga tao ay dapat pahalagahan at isaalang-alang upang makabuo ng mas epektibong mga solusyon. Sa huli, ang tunay na layunin ay makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan, anuman ang anyo ng tulong na ibinibigay. Ang pagtutulungan at pagkakaisa sa panahon ng krisis ay susi upang makabangon muli ang mga komunidad at makapagpatuloy sa kanilang mga buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?